Yan, good evening guys. Yeah, nagawa tayo ng uh, fittings ng L300 4D56 guys. Ito yung ah uh, Kenya Prino. May Prino Arab guys. Yeah, mansala tayo yung eh, aramay fittings to. At uh, manggamit tayo eh. Yan guys, may pinaka washer to tin may wala abo to guys siya yeah, wala yung thread to yan yeah. say say siya kinto ya yeah, guys sa may number 10 san ayan yeah, ay so size to so, guys sa may 118 ya kin ah yeah. 5 uh, pero alam pbc ya yeah, guys sa may kin ah uh, Ito'y tawag doon sa Pangasinan. Sina aluminum. So, ister ito. At, uh, manggawa tayo, natan. In, tayo, may kinto, guys. Nananay guys. Ayan, so, pinaka-stopper to. Yan, ula di madalom. Tapos, ayan, yeah, so, itread it tayo, guys. Untan. Kano? Ayan, may una sa may kulay prino. may prino arap, guys uh, magkabilaan yan guys yan Natang po pupututang ko paano nantatuno may suka to sa so, gamit ko guys aya ay aya may mangklam isa ay pipe no so, nabayo yung mga liwya guys wala lang yun nabayo wala mo o oh, kin jad kin ah, lasada kantong may parat aircon ayan may gagamit na para aircon wala mo so para cutting na guys ayan saan may man gawa sa may no ipuyos mo tang guys dapat man sintro o jamad abot no pigaran antun kabalag so abot to ayan saan. ayan ayan ay so abot to guys may walad isang kamulagan tan. so balik to uh, 3.16 so balik to may abo guys 3.16 wala ay 3.16 tan 1.4 5.16 7.16 tan uh, 5 1 half <coughs> natan iban iaman gawa man gawa ngalamuk sepana putuk iya guys saya yakin dua orang tiga orang kelas iya ya panak putuk ya guys ya baik epic pintu ipu isu labak ya guys unta na san itelek labak anu nanta yoi putuk-putuk dan guys san ulah tanya desa dan itelek lama ibb glinya kin guys ah i, i, it, i mong pano Ayan, aga na masyado napiklo asan dere sa iyo laba dan medyo mabayag laba guys ya kinta alin nyo may pinaka pinto may puto to guys isaray ka aro ko tagara pangasinan yan pero nabos ko lang ipakabala yan Oke guys, ta lobby uh, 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 lah. kolabat colobat. kolabat rano ne bos dipukut lah. Main telu kayu talura kan. guys teman guysnya potok lah. ang nya sabo to la ba ya <coughs> tapos sigaw unta guys medyo pabalog unta tayo maabot wala tayo may ah <coughs> uh, ko yang uh, pan pangkulikulit tayo sa may abo ya mulag at uh, anong yeah. niya pangkulikulit tayo ya eh, guys ay paano pa pa pabalagan tayo dahil sa may so, um, abo yan kaaroon eh uh, ayan may abo tulaya yan abo ya mulag mulag pero medyo pabalagan tayo ni dahil so, paano uh, balbali pukso to may brick fluid ngamit tila ba may medyo matayo so, ya yeah, Tintan si Kato may pangkuti ko tayo. Ayan. Ano, balbali pagka pukso to may brake fluid. Uh, itil tila ba yung niya ay? Eh. Gawin tayo. Kasi kaso yung So lima yung kaarot ha. Ayan. Ayan. San yung sandarese. atan ipitin tila may kin ka araw. Ya, ya ay ay bago ipitin bala isurub tini pinaka nipple to yan tano kin amay no nalingwanan nyo ya useless mo lamang. ta hangga po yung man uh, sa may pinaka clip to ya tan. uh, iba nyo karga ya uh, eh, ay walay kintutan uh, kaaro uh, pan ulit to uh, yan tayo uh, 316 si panakingyad kaaro amay wa ayo kapai mulag kayo mo kapay balag wala may pinaka uh, kintulabat may pinaka uh, si, say amay niya to laba so kabalit to niya paano isak to laba tu, sa may abo san ilakyo ka aro niya labatay ni san kin. san ulatan tayo ay eh, plais ka araw pa no medyo magbalik pagka bumbento aga unlo lupos unlo pos kanda ulit panggasinan ulatan tayo pa agak unlo pos kanda ulit aga panggasinan unya so pinaka kinto ka araw walay ang mulag dan san ikar kata ikar kata ya isak tud samai abok ne karun dan logan tai dis san isak tud samai abok ah nya yung kuya yung sino ay day sir ne yeah, hey, oh unya so pinaka kinto san ulitan tayo paano san dere si ila ba ka aro pa na gana Der, deral may to tan ay bibiglay niya ikikinta o kin singa umbusing kanda ano, nalayo lang may pinaka to may malot lang sa luwagan nyo lang si iya no siya kay ungka karaw ya man ano nanyo na aro unya sulapad to unya oh, akala akalapat maabo-abo so okay. masuro-sorob kanda o pangasinan masuro-sorob So, din uh, ah, may brick fluid to kanda. Kaluwagan <coughs> tila ka aro. Ah, uh, nanay ka aro nya ni. Eh, oh. Uh, Malilinis paggagawa to. Ah. Si gawon te bale medyo lihen te day sa. Diyan tayo rame wala giligiling laba para naga makasuga kana tan unya si so babaga aro unya ni unya so kinto ni Aron eh oh. uh, sa aray mambabantay tagaraman man, man umpis mekaniko yan nung panuntur ay manggawar ay piting siya para kin uh, prino yan salamat saray mam saray followers ko guys uh, god bless lagi ingat uh, paki like na lang paki share Thank you for God bless